Aray. Ano? Tinatawag mo ko. Aray ko, masakit. Oh, balik na dun. Ay, gusto niya umano. Tawag ako. Oh, sige, pasok. Pasok na. Hmm. Pasok na. Oh, sige, gaga. Hmm. Gusto mong pakamot. Tinawag ako niya, oh. <laughs> Hmm. Sakit siguro talaga yung tiyan niya. In other words, I love you. In other words, I love you. Masakit? Tinatawag mo ko. <laughs> Papahimas kasi masakit ang tiyan. Hmm. Eh ano, ikaw na lang asikasuhin ko. Hindi. Ay, pambihira ka. <laughs> Eh, kasi gala ka ng gala. Yan ang napapala ng mga babaeng gala dyan sa kalsada. Yan, no? Ikaw, kung nanahimik ka dito sa loob, di ka mabubuntis. Hmm. Hmm? Labas ka ng labas eh. Nakita mo, sandamakmak yung lalaking barako dyan sa labas eh. Hmm. Hmm. Siguraduhin mong maganda yung anak mo ha. Kasi kapag pangit yan, anak mo, baka walang mag-ampon ng mga anak mo. Wala kami papakain sa'yo. Ang dami-dami nyo na dito. Hmm. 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 Tama na, tama, tama na. Tama na. Sige na, matulog ka na. Tulog ka na muna. Hmm. Palakas ka para pag nanganak ka, malakas ka, oh. Matulog ka muna. Hmm. Hmm, diyan ka muna. Sarang kita, ha. Diyan ka lang, ha. Diyan ka lang, ha. Tatrabaho pa ako, eh. Ikaw, mo. Diyan ka lang. Hmm, sige. Diyan ka lang dyan. Hmm, huwag ka nang lalabas dyan, ha. Diyan ka lang.